Oo, pabili po. Ano po gusto nyo?
Parang ito, yung mga nagpapapicture po. So siya parang, "Ma'am, is the po? Is, is that the
Kahapon nga ay nag-check out na itong si Andi kasama ang kanyang dalawang anak na si Lilo at Koa sa Manila Holiday Inn sa Makati. Umuwi na nga sila ng Siargao upang makasamang muli ang kanyang asawang si Philmar Alipayo. Yun ngang nakabalik na itong sina Andi dito sa isla ay agad nga silang pumunta dito sa tabing dagat at sa kanilang Kanaway Surfing School. Naglaro naman agad itong si Lilo at Koa sa buhangin. Tuwang-tuwa naman itong si Lilo sa bigay ng kanyang ninang na dress dahil princess nga daw siya kapag suot-suot niya ang ganitong klaseng dress. Happy naman nga itong si Philmar at nakabalik na din sa wakas ang kanyang mag-iina makalipas nga ang ilang araw. Muli na nga ulit silang magbabantay dito sa kanilang Kanaway Surfing Shop at Kanaway Snack Bar. Ngang sumasama itong si Philmar Alipayo kapag mayroong nagpapasurfing lesson sa kanila. Tinitignan nga niya at iginaguide ang mga nagsusurfing school. Napakaswerte naman ni ate at sa kanyang pagpunta sa Siargao ay nandito na itong si Philmar Alipayo.
Nakakatuwa nga itong si Philmar na kumakain sa kalsada. Mayroon pala siyang mga kasama, ngunit mag-isa lang muna siyang nagpalitrato upang kunwari ay solo flight siyang kumakain dito sa street sa Siargao. Pero ang totoo ay kainan nga talaga ito ng mga turista na pumupunta dito. Kasama naman nga niya ang kanyang mga kaibigan habang sila ay kumakain. Nasa ibang lamesa nga lamang ang mga ito.
Thank you. Congratulations. Congrats.
Pero motorcade.
Motorcade! Motorcade!
Front, back. Back, front. Flip, flip.
Okay, my turn. Kuya. Back, back, back. We're doing this. We're doing this. Sogo. Layo na naman.
Ang tatapang naman nga nitong sina Philmar Alipayo na tumalon mula nga sa Catangnan Bridge hanggang sa ibaba. Sa isa ngang tumalon itong sina Philmar Marama at Lemar. Nauna namang tumalon ang kanilang mga kaibigan.